Hi guys! Welcome back! Gagawa lang po tayo ng isang sample, ano? Gagawa lang natin to. Lalagyan natin ng garangao at pagkatapos lalagyan natin ito ng dekorasyon. Kaya dyan po kayo at welcome po dito sa aking vlog. Okay. May nakahanda na ako. Tapos lalagyan natin ng ganito. Lalagyan natin ng ribbon. Ganito po ang trabaho ko dito sa DohaQatar. Kaya gusto ko lang pong i-share sa inyo. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang nalalaman ko. Para malaman ninyo kung ano yung trabaho ko dito sa DohaQatar. Ayan, nare-ribbon na natin. Simple lang naman po ang pag-ribbon. Hindi naman po mahirap. So, importante, ibubuhol natin siya ng maayos. Ayan. Sasabay nyo yung ganito. Hawakan mo doon. Saka igaganyan mo lang siya. Para sumunod sa ayos yung pagriribon mo. Di ba? Tapos sabay natin yung gupitin. Yan, nagupit na siya. Tapos, lagyan na natin siya ng dekorasyon. Ito yung ilalagay natin na parang ano, gaganyan ko lang ito. Guglo lang natin. Pagkatapos, ito ang ilalagay natin, ha. Parang bulaklak siya. Ako kasi ito, nilalagyan ko na ng ganito na, ng glue. Para sumabay siya sa ganyan. O, diba?
Yan na, finish. <laughs> Tapos na yun. Tapos i-glue lang ng konti para hindi mag-move tong ano. Ayan, ganyan lang yan. Para sa akin, okay na tong kasimple na ganito ang trabaho. Kung gusto mo pa lagyan ng ano, nakaka-attract na ano, na design, pwede rin natin lagyan ng ganito siya. Oh. Lagyan lang natin yan. Pero ako, okay na ako dito. Ayan po. Tapos na po itong ating ginawa. Sana po, nasiyan po kayo dito sa aking video. Thank you for watching. Like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!